Na, alam mo, nakalimutan ko na yan, iha. Eh, kayo kasi ang nagseryoso. Ngayon, gina ulit-ulit ninyo, ma, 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 ano, tuloy akong ma, I'll be tempted. Uh, uh, ako, I will go with the majority uh, view sa media. Yang wala, wag, wag tayo magbula na. Walang kaibigan-kaibigan. Ano ang dapat na, da, anong tingin niyo? Dapat ako maging mayor uli? Ikaw. Ikaw. Eh, tando na ko. Minaw ikaw. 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 Ikaw.